Mga trabaho na sobrang mapanganib na bihira na lang mabuhay ang mga gumagawa nito. Manatili ka dahil ang pinakamapanganib na trabaho sa buong mundo ay hindi mo inaasahan. Una ay pag-uusapan natin ang security sa cargo ship. Ang karagatan ay malawak, tahimik at nakakatakot. Pero ang pangunahing suliranin ng mga security sa cargo ship ay hindi ang alon kundi mga pirata. Hindi yung mga pirata sa lumang panahon, kundi mga modernong pirata mula sa Somalia at Nigeria. May dala silang sandata at madalas silang dumadating bilang grupo. Kinukuha nila ang mga barko, pati na rin ang mga kargamento at mga crew. Ang trabaho ng security ay pigilan sila pero hindi ito madali. Mas marami ang pirata kaysa sa kanila at mas mabigat ang kanilang sandata. Kapag may nakitang bangka ng pirata ay kailangang isara agad ang barko, lagyan ng kable sa paligid para mahirapan silang sumakay. Pero kahit malaking cargo ship yan, ay mahirap bantayan lahat ng parte kaya may mga lugar na hindi nakikita kung saan madaling makasakay ang mga pirata. Nakakaranas din ang mga bantay ng puyat at hilo sa dagat. Mas mapanganib pa kasi kadalasan sa gabi nangyayari ang pagsalakay, kaya kailangan mong bantayan sa dilim. Kaya hindi na nakapagtataka na maraming security guards sa cargo ships ang laging nalalagay sa peligro. Ang sahod nila ay umaabot ng isang milyon hanggang kalahating milyon kada buwan, pero kapalit ay kaligtasan. At narito rin ang driver ng bus sa bundok. Sa karamihan ng lugar, ligtas maging bus driver, pero hindi sa rutang ito. Ang Route twelve fifty-eight papuntang Lima sa Peru ang pinakamapanganib na ruta ng bus sa buong mundo. Dumadaan ito sa bundok ng Andes kung saan sobrang kitid ng kalsada at walang harang sa gilid. Ang daan ay halos kasya lang para sa isang kotse, pero araw-araw ay may bumabiyahe ditong mga malalaking bus. Madalas ang pagguho ng lupa at pagbagsak ng bato mula sa itaas. Dahil sa taas ng lugar, palaging mahamog at wala ring ilaw sa kalsada. Kapag pumalya ang preno pababa ng bundok, ay tiyak na may mangyayari. Mas masama pa, madalas siksikan ng mga bus at malayo ang paghihinga ng tulong. Kaya kapag may nangyari, maaring abutin ng ilang oras bago may dumating na tulong. Alam ng mga driver na bawat biyahe nila ay pwedeng maging huli na. Ang mas matindi pa, kumikita lamang sila ng humigit kumulang twenty-eight thousand kada buwan kahit nagtatrabaho sila ng labing-anim na oras kada araw at nalalagay sa peligro ang kanilang buhay. At narito rin ang tagapalit ng ilaw sa tower. Ang lalaking ito ay nagtatrabaho lang ng isang araw kada anim na buwan at kumikita na siya ng one point one million sa bawat trabaho. Siya ang tagapalit ng ilaw sa isang libo at kalahating talampakang communication tower. Bawat akyat niya ay may panganib. Kapag nahulog ka mula sa itaas na ito, ay siguradong may kalalagyan ka at nangyayari talaga ito. Kailangan niyang harapin ang malalakas na hangin, kidlat, yelo at ulan. Isang bugso ng hangin lang ay pwede kang mawala ng balanse. Pwede rin siyang makahawak sa mataas na boltahe ng mga antena. Isang maling hawak ay alam mo na ang mangyayari. Minsan pa nga, Nagkakabaga ang tower at wala nang makata at wala kang matatakbuhan. Oo, isang araw lang siya nagtatrabaho bawat anim na buwan at kumikita ng one point one million. Pero kahit malaki ay sobrang mapanganib. At narito rin ang diver ng ship propeller. Ang mga barko ng otoridad at cargo ships ay may napakalaking propeller, mas malaki pa sa ilang gusali. Umaabot ito ng forty feet ang lapad at mahigit one hundred tonelada ang bigat. Kaya nitong putulin ng kahit anong bagay kung umaandar ito habang ikaw ay nasa ilalim. Ang trabaho ng mga propeller diver ay sumisid sa ilalim ng barko para tingnan o ayusin ang propeller. Kadalasan sa madilim, malalim at minsan ay may mga pating na lugar. Kapag nasira ang barko, kailangan nilang ayusin kahit nasaan ito. Madaming pwedeng magkamali at taon-taon may mga diver na hindi na nakakaahon. Minsan bigla na lang umaandar ang propeller habang nasa ilalim pa sila at sa sobrang bilis nito wala ka nang magagawa. Madalas din silang sugurin ng mga isda, eel at pating. Kailangan din nilang pumasok sa masisikip na bahagi ng propeller. Kapag biglang lumakas ang agos ng tubig, ay maaari silang maipit at maubusan ng hangin. Dahil sobrang lalim na lugar ng trabaho nila, sobrang taas din ng pressure kaya minsan hinihigop sila ng gumagalaw ng propeller. Sa sobrang lalim, hindi na gumagana ang komunikasyon, kaya kung may mangyaring peligro, malalaman lang ito kapag huli na ang lahat. Ang sahod nila ay nasa isa at kalahating milyon kada buwan, pero sobrang panganib. At narito rin ang mga minero. Kung ikaw ay takot sa masisikip na lugar, ay hindi ito para sa iyo. Ang pagiging minero ay isa sa pinakamapanganib at hindi komportableng trabaho sa mundo. Araw-araw may panganib ng pagguho ng minahan at hindi ka na makalabas. At kadalasan ay hindi sila nailigtas. May mapanganib na gas tulad ng methane at carbon monoxide na maaaring magdulot ng kawalan ng oxygen. Ang mga makina tulad ng pickaxe, drill at conveyor ay mapanganib rin, lalo na sa masisikip na espasyo. Maraming minero ang nagkakaroon ng mga karamdaman dahil sa paglanghap ng alikabok mula sa uling. Marami rin ang nakakaranas ng mga peligro. Nagtatrabaho sila sa ilalim ng lupa, malayo sa araw, pamilya at kaibigan. Sobrang bigat nito sa isipan. Sa Minecraft, parang masaya ang pagmimina, pero sa totoong buhay ay wala silang diamond pickaxe. At ang malala pa, karamihan sa kanila ay kumikita lamang ng twenty thousand kada buwan o mas mababa pa. Kaya bago ka magreklamo sa trabaho mo ay isipin mo ang mga minero. At narito rin ang crane operator. Akala ng iba, ligtas ang mga crane operator sa loob ng kanilang cabin. Pero hindi ito totoo. Ang mga crane ay kayang buhatin ng higit sa isang daang tonelada. Taon-taon maraming crane operator ang nawawala dahil sa kuryente. Madalas kasing tumama ang crane sa mga linya ng kuryente. Kadalasan din silang nagtatrabaho kahit hindi maganda ang panahon, kaya mas tumataas ang peligro. Kumikita lamang sila ng humigit kumulang four hundred thousand kada buwan at hindi ito nangangahulugang ligtas ang kanilang trabaho.
At narito rin ang commercial na mangingisda. Ang karagatan ay isang nakakatakot na lugar at nasa gitna nito ang mga commercial na mangingisda. Ang trabaho nila ay twenty-three na beses na mas mapanganib kaysa karaniwang trabaho dahil ito sa masungit na panahon at malalakas na alon. Kailangan nilang magtrabaho kahit may bagyo o sobrang lamig ng tubig. Madalas ang bangka ay natatabunan ng malalaking alon o natutumba. Pwede rin ang nahulog sa dagat. Karamihan ay walang suot na life jacket at sa lamig ng tubig ay pwedeng ikapahamak. Ang mga gamit tulad ng lambat at crane ay, ay pwede rin silang hilain pababa sa dagat. Karaniwan silang nagtatrabaho ng eighteen hanggang twenty na oras ng halos walang tulog. Dahil sa pagod ay mas dumadami ang, ang nawawala ng buhay taon-taon. Kung mapapanood mo sila, maintindihan mo kung bakit. Ang alon pa lang ay nakakatakot na. Minsan ay nasa international waters sila, kaya kung may mangyari ay walang tutulong agad. Kung makita sila ng higit kumulang four hundred thousand kada buwan, maganda ang kita, so, pero sobrang taas ng panganib. At narito rin ang snake milker. Hindi ito biro, totoong trabaho ito. Ang pagkuha ng lason ng ahas ay mahalaga para makagawa ng gamot ng anti-venom. Pero dito kinakailangan gatasan ng mga ahas. Ibig sabihin kunin ang lason mula sa kanilang pangil. Mahirap makahanap ng taong handang gumawa nito. Kaya sa buong Estados Unidos, apat lang ang professional na snake milkers ay wala ng kumpletong parte dahil sa mga kagat ng ahas sa paglipas ng panahon. Laging dapat may nakaabang na anti-venom habang nagtatrabaho sila. Ang mga kagat ng ahas ay nagdudulot permanenteng pinsala. Kahit mabuhay ay hindi na sila magiging katulad ng dati. Ang mga ahas na hawak nila ay kayang pabagsakin ng elepante sa isang kagat. Kaya isipin mo kung anong kayang gawin sa tao. Marami na ring snake milkers ang nawala ng buhay, pero ginagawa nila ito para makagawa ng gamot na makakasalba sa buhay nila. Sa kabila ng panganib, ang sahod nila ay umaabot ng two hundred eighty thousand kada buwan lamang.